<clears throat> So guys, gusto mo ng ano, load? Bibigyan kita ng load kung ano to, tricks. No. Ah, shout, shout, shout out pala sa kuya ko na nagturo sa akin nito, ano, kung nito grade grade four. Ay di, grade five. Grade five ako. Tinuruan niya ako. Kaya hindi to magic, ano to, ah, tricks. Huhulaan ko ang <clears throat> huhulaan ko ang sagot sa number na ibinigay ninyo. Halimbawa, mag-isip kayo ng ano, ng dalawang number. Halimbawa, halimbawa dapat yung ano magkasunod. Halimbawa, uh, one at saka two, ganun magkasunod. Isa pa, example, thirteen, fourteen, ganyan. Basta magkasunod. <clears throat> Huhulaan ko yan. Pag hindi ko na sagot, pag mali ang sagot ko, comment mo sa baba, tapos bigyan kita load. fifty. Sige. To. Kung mahina ka sa math, uh, kung oh, pwede kumuha ka ng ano, papel tsaka ano, ballpen, i isulat mo para hindi ka malito. Ma- madali lang to guys, madali lang to. <clears throat> O sige, mag-isip ka na ng dalawang number na magkasunod. Huhulaan ko ang answer. <clears throat> Pag mali, comment ka. Bigyan kita ng fifty load. Okay, game. Mag-isip ka, dapat dalawa yung magkasunod. Dalawa. Sige. Oh, may naisip ka na. May naisip ka na. Um, ang answer ko niyan, <laughs> ang <laughs> ah, na nalaman ko na answer niyan. Ah, ang answer ko niyan, <clears throat> hmm, fifteen. fifteen. Ang, ang answer ko niyan sa number mo, fifteen. fifteen. Oh, <clears throat> ngayon, i-plus natin, i-plus. Sige, game. Yung sa <clears throat> yung sa malaking number mo, halimbawa sa one at saka two, yung number two, i-plus mo sa ano, fourteen. Plus mo sa fourteen. Halimbawa, Ang one at saka two. Yung ang malaki, di ba? Anto malaki. Ito yung i-plus mo sa number nga naisip mo, yung malaki. Halimbawa, twelve, twelve, thirteen. Yung thirteen yung i-plus mo sa fourteen. Sige, fourteen. <clears throat> Oh, na-plus nyo na. Okay. Yung answer, yung answer sa <clears throat> yung answer, i-minus nyo ngayon sa yung maliit na number na magkasunod. I-minus nyo. Ang, ang answer niyan, fifteen. <laughs> Tama, no? Comment, comment, comment sa baba. Thank you guys.